Mga bagay na natagpuan sa loob ng tiyan ng ahas. Dalawang pirasong bumbilya. Isang gutom na ahas ang lumulon ng hindi lang isa, kundi dalawang fifteen watts na light bulb. Isang mag-asawa ang nakakita sa ahas na pagala-gala sa kanilang bakuran, at kapansin-pansin ang dalawang malaking bukol sa kahabaan ng katawan nito. Sa isang tingin pa lamang ay batid na ng mag-asawa kung ano ang nangyari sa ahas, dahil sa madalas silang magtapon ng mga pundidong bumbilya sa lugar na mula sa kanilang manukan. Ipinagpalagay nilang napagkamalan ng ahas na ang mga bumbilya ay itlog ng manok. Dinala ang ahas sa University of Florida, kung saan umabot ng apatnapu't limang minuto ang operasyon upang matanggal ang mga pundidong bumbilya. Matapos makarecover ang hayop ay kaagad din itong pinakawalan sa kanyang nararapat na tirahan. Matinik na porcupine, kumain hanggang mamatay. Yan mismo ang nangyari sa South Africa nang ang isang higanteng sawa ay sumakmal ng isang buong porcupine na may bigat na thirty pounds. Kilala ang mga ahas na ito sa pagsakmal ng ibang hayop na mas malaki pa sa kanyang sukat kagaya ng antelope, subalit sa kasamaang palad mukhang napasubo ang sawa sa pagkain ng porcupine. Ang mga tinik ay tumusok mula sa loob ng katawan ng kawawang sawa habang nilululon nito ang porcupine. Isang empleyado ng Game Reserve ang nagpaabot nito sa lokal na balita dahil maraming tao rin ang nakasaksi sa pangyayari. Makalipas ang anim na araw namatay ang sawa dahil nanatiling nakabara ang matinik na hayop sa kanyang sikmura at natusok na rin ang mga laman loob nito. Teddy Bear. Noong March two thousand sixteen, isang Australian family na naninirahan sa Queensland ang nagulantang sa isang bibihirang pangyayari nang lumitaw ang halos seven feet na sawa sa kanilang bakuran. Kaagad na lumisan ang pamilya sa lugar kasama ang kanilang alagang aso upang humingi ng tulong. Sa kalagitnaan ng paglikas na iwan ng aso ang kanyang laruang teddy bear. Dahil ang laruan ay nababalot ng laway ng aso, inakala ng sawa na makakain ito. Ayon sa isang telegraph, pagkatapos mahuli ng snake catcher ang hayop, napag-alaman sa isinagawang x-ray na nilulon ng ahas ang kawawang manika. Sa kabutihan ng mga tao sa Australia, inoperahan kaagad ang sawa. Labinlimang tahi ang inabot ng hayop at pagkatapos ay pinakawalan din sa kagubatan. Electric blanket. Sa bayan ng Ketchum sa Idaho, may isang sikat na ahas na pinangalan ng Houdini. Ito ay isang Burmese python na may sukat na twelve feet ang haba at may pagka-agresibo para sa isang malaking ahas. Si Houdini ay nasa pangangalaga ng isang reptile lover na si Carl Besnoska. Noong two thousand six napansin ni Carl na mukhang bloated ang kanyang alagang ahas at kasabay nito napansin din niya na bigla na lang nawawala ang isang large electric blanket na nagpapainit sa kulungan ng hayop. Nang dalhin sa veterinaryo, napag-alaman sa x-ray na nilamon ng gutom na sawa ang queen-sized electric blanket, kasama na rin ang control box at cord nito. Maaaring napagkamalan ng ahas na ang mainit na blanket ay isang warm-blooded animal, kaya kinain niya ito. Golf balls. Madalas mangyari ito dahil mga golf balls ang ginagamit ng mga chicken breeder sa halip na ceramic eggs sa kanilang mga chicken coops. Okay lamang naman ang ganito, subalit ang issue ay sa mga ligaw na ahas na mahilig kumain ng buong chicken eggs. Hindi batid ng mga hayop ang pagkakaiba ng golf ball at itlog ng manok o ibon. May dalawang insidente ang naganap noong two thousand twelve isa sa South Carolina at isa sa Australia, kung saan lumulon ng golf balls ang mga gutom na ahas. Barbecue tongs. Wala nang mas weird pa sa x-ray ng isang kawawang python matapos nitong malulon ang isang barbecue tong. Naganap ito sa syudad ng Adelaide, Australia noong two thousand fifteen. Pinapakain ng daga ng isang lalaki ang kanyang alagang sawa nang bigla na lamang nitong sakmalin ang ginagamit na feeding tong. Sinubukang hilahin ng may-ari ang bagay subalit ayaw itong pakawalan ng sawa, kaya hinayaan na lamang niya ito sa kulungan sa pag-akalang hindi naman ito kakainin ng hayop. Sa pagkagilalas ng may-ari, nilulon pala ng sawa ang tong kasama ang dagang nakaipit dito. Naibalita sa C N N ang pangyayari matapos ang matagumpay na operasyong ginawa sa ahas. Beach towel. Kamakailan lamang sa Australia, ang kontinente ng mga ahas. Isang batang ahas na pinangalan ng Monty ang nakalulon ng isang buong beach towel. Isang pamilya ang nagpapahangin sa kanilang bakuran nang mapansin ng mga ito na kakaiba ang ikinikilos ng ahas at mukhang kakaiba ang laki kasabay ng pagpansin nila na nawawala ang isang towel na nakalatag sa damuhan. Kaagad na dinala ang hayop sa animal hospital upang malapatan ng lunas. Mahigit labing-anim na taon nang inaalagaan ng pamilya ang ahas, kaya naman labis silang nag-alala. Mabuti at naagapan ang pangyayari dahil kung hindi agad natanggal ang towel sa loob ng katawan ng ahas, ay maaari itong mamatay. Matandang babae. Ito ang pinaka nakakawindang sa lahat. Noong two thousand eighteen, isang Indonesian woman ang bigla na lamang nawala habang inaasikaso ang kanyang personal vegetable garden sa Sulawesi Province. Ayon sa B B C, isang malawakang paghahanap ang ginawa upang matagpuan ang babae, at pagkalipas ng isang araw, natagpuan ang tsinelas at itak na pag-aari ng ginang. Sa kasamaang palad, tatlumpung metro ang layo kung saan natagpuan ang tsinelas ng babae, ay may isang higanteng sawa din sa lugar na sobrang laki ng tiyan. Pinaghinalaan ng mga mamamayan ang katabaan ng ahas na namamalagi sa inabandonang lot ng babae, kaya pinatay nila ito at binuksan ang tiyan. Tumambad ang naaagnas na katawan ng kawawang ginang mula sa loob ng tiyan ng ahas. Dambuhalang reticulated python ang uri ng ahas na kayang kumain ng tao na may habang thirty-two feet.